Good morning mga kaibigan. Live tayo ngayon dito sa Maybunga Elementary School, ano? At ngayon araw na ito nakikita natin yung mga ta mga taong nandito yung nakapila, no, upang uh, makuha na yung uh, financial assistance ng uh, mga estudyante, no? Ito ay uh, para sa mga uh, hindi pa nakakuha ng uh, financial assistance mula nung uh, May six hanggang eight, no? At uh, kausapin natin ang uh, isa sa mga taga rito. Uh, dito, uh, ate, kamusta? Ito, pwede bang uh, malaman pangalan mo?
Ah, ako po si Shane Ligayo. Ah, ah, anak ko po ay isa sa mga scholar po ni Mayor Vico.
Mm-hmm. Uh, magkano po yun na natanggap ngayon ng uh, scholar?
Um, sa junior high po, nine thousand seven hundred fifty po yung natanggap po namin today.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano masasabi mo ngayon sa city government natin? Nakakatulong.
Opo, uh, nais ko po sana magpasalamat sa ating local uh, government para po sa uh, assistance po sa lahat ng mga scholar. Malaking tulong po ito sa lahat ng mga estudyante uh, para din po ma-motivate po sila na mag-aral pa na mabuti and then uh, gawin po nila yung best nila sa school. Uh, ma- marami pong natutulungan talaga ang ating um, Pasig City Scholar para po uh, makapag dagdag po sa mga panggastos, pambayad ng tuition fee ng mga students po. So, uh, sana po magpatuloy pa uh, hanggang sa mga susunod na taon at madagdagan pa po sana uh, kung kakaloobin po ng Diyos and ng kaya po ng budget po ng ating uh, go- government po.
Okay. Ano po ba yung mga naging uh, requirements uh, para maka o magkaroon ng uh, scholar ang isang uh, estudyante?
Uh, yung pinasa lang po naman namin ay card.
Mm-hmm.
Um, pero kailangan po, uh, ma meron po kasing average po eh, may requirement po siya.
Mm-hmm.
Kailangan po uh, ma-target po muna ng student yung average na yon.
Mm-hmm.
And then, um, certificate of employment or uh, kung ano man po yung pinagkakakitaan nung, nung parent. And then, um, letter po, essay, para po uh, yung, yung student po i, ilalahad niya po doon kung bakit gusto niya maging scholar po. And then, I D po, I D po ng parent. Kailangan, pero syempre kailangan voter ka po.
Mm-hmm.
Voter ka po dapat ng Pasig.
Okay. Encourage na lang natin ibang mga mag-aaral natin para makakuha rin ng uh, scholar.
Opo, di sa mga kabataan, sa mga estudyante ng Pasig ngayon, alam ko maraming matatalino sa inyo. So, sipagan nyo lang para uh, matarget nyo yung mga grades na kinakailangan para sa requirement. And also, uh, i-motivate nyo yung sarili nyo. Uh, kung hindi man kayo makasama sa scholars, mga scholars ngayon, malay nyo in the future. Uh, and hope natin na sana madagdagan pa nga yung mga scholars para mas marami pang matulungan po.
Okay po, maraming salamat po sa inyo. Baka may mensahe ka pa.
Uh, maraming maraming salamat din po.
Kay Mayor, <laughs> congrats. Salamat po ulit sa mga assistance po sa mga students natin. Priority po talaga nila yung education.
Okay. Okay.
Salamat po.
Maraming salamat. Thank you sa iyo.
Thank you po.
Ayan naman kaibigan, nakausap nga natin na isa sa mga magulang ng uh, estudyante na scholar nga na nakakuha nga dito o nabigyan ng uh, financial assistance mula sa city government natin. Talagang uh, nagpasalamat na rin siya at hinikayat niya na rin ang uh, ilan sa mga mag-aaral na mag-aaral na mabuti para nga uh, magkaroon ng mga ganitong uh, benepisyo, no? So pagkakaalam ko mga kaibigan, sa high school nga ay uh, nakakatanggap ng uh, uh, nine thousand seven hundred fifty, no? At ang uh, uh, elementarya naman ay uh, nakakatanggap ng uh, seven thousand five hundred. So ito, tuloy-tuloy pa rin ang uh, kanilang uh, pagbibigay ng uh, financial assistance. Dito nga tayo ngayon sa lugar ng uh, Maybunga Elementary School, ano? At ano nakaraan, May six to eight, nagkaroon din ng uh, ganitong uh, programa, no, na doon nga ginawa sa Tanghalang Pasigueño, at doon natin nakita yung dami ng uh, mga scholar talaga na nabigyan ng uh, uh, suporta ng uh, city government natin na financial assistance, no? Ayan, dito, ito yung mga estudyante nga na nakita natin at uh, mga magulang ng uh, estudyante na masayang nakatanggap ng uh, financial assistance mula sa city government natin. Ayan. Ayan. Ito pa si ito, baka subukan natin kausapin si ate, baka gusto magpasalamat sa Pasig L G U natin, o at uh, nakatanggap nga ang uh, isa sa anak niya na ano, no, na scholar kung magkano. Ayan. Ate, pwede po ba magpasalamat na tayo?
Thank you po sa ano, Pasig L G U.
Okay po, teka ha. Okay, uh, kamusta po itong namin sa ano, uh, scholar program ng uh, city government natin? Gaano kalaking tulong pa ito?
Sobrang laking tulong po sa amin ng ano, scholar po. Marami pong salamat sa Pasig L G U po. Special po kay Mayor Vico Sotto po.
Um, alamin ko muna, taga saan ka?
Manggahan po.
Barangay Manggahan. So, yung anak mo ang uh, scholar.
Opo.
Uh, ilang taon na yung anak mo at sa, sa nag-aaral?
twelve po. Saint Theodore po, Buting.
Um, anong uh, ano na siya, high school?
Opo. Senior high, ah, junior high school po.
Ah, junior high school.
Oo.
So, sa junior high, uh, magkano na ba yun na uh, binigay na financial assistance mula sa city natin?
Grade, mag-grade eight po. Uh, overall po ay nung nakaraan po ay nine thousand five hundred seven nine thousand seven hundred fifty.
thousand seven hundred.
Tapos ngayon din po nine thousand seven hundred.
nine thousand seven hundred fifty.
Opo.
Ano masasabi mo ngayon kay Mayor?
Maraming maraming salamat po, Mayor, at uh, sa lahat po na iyong natutulungan dito po sa Pasig.
Um, salamat po sa iyong good governance.
Kaya tinalang natin mga ibang mag-aaral pa ng lungsod ng Pasig para maka-avail ng ganitong programa.
Opo. Ang sa mga mag-aaral po ng Pasig at sa mga magulang po, ang napakalaking tulong po at hinihikayat ko po kayo na mag-avail po ng ganitong uh, programa po ni Mayor Vico Sotto.
Okay po, maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Maraming salamat. Ayan nga, ano, mga kaibigan, at uh, tuloy-tuloy pa rin ang uh, talagang uh, pagbibigay ng uh, financial assistance uh, mula sa Pasig L G U natin. At ngayon nga, andito tayo sa Barangay uh, Maybunga, no? Ayan. Uh, sa ngayon, uh, hindi pa nagdadating ang lahat ito, no? Inuulit ko mga kaibigan, ito hanggang mamaya pang hapon, no? Alas tres sa pagkakaalam ko. Uh, nagsimula nga ngayon alas otso hanggang alas tres ng hapon ay uh, tuloy-tuloy ang uh, uh, gagawin ng uh, distribution nitong uh, financial assistance para sa mga scholar natin dito sa lungsod ng Pasig. Ano? Ayan. Kaya doon sa mga ano natin, na kakapanood na may mga kamag-anak na scholar na hindi pa nakakakuha ng uh, financial assistance, ay uh, pwede na uh, kayong pumunta dito at uh, makikita nyo naman, hindi naman na napakarami pa anong tao, no? Baka mamaya dumami pa ang tao nito, ay uh, mahirapan pa kayo. So ito, yung napila ngayon uh, na nakikita natin dito sa loob ng uh, uh, Maybunga Elementary. Ayan, no, mga kaibigan, pasensya na at uh, medyo humina ang signal natin. Mga kaibigan, ito nga, ulitin ko, yun na nagaganap ngayon dito sa uh, Barangay uh, Maybunga Elementary School, uh, kung saan nga ngayon araw na ito ay uh, pinamamahagi yun na uh, uh, scholar uh, allowance ng uh, uh, mag-aaral ng uh, lungsod ng Pasig. Ano? At uh, kanina nga nakausap natin yun na uh, ilan sa mga nabigyan at uh, nagpapasalamat na rin sa proyekto ni uh, Mayor Vico Sotto na ganito. Okay mga kaibigan, at uh, hanggang dito na lang.